Ayan, ayan, buenos dias, buenos dias. Magandang umaga mga kapatid. Naririto na naman po tayo, video-video po muna tayo habang tayo may naglalakad papasok sa ating trabaho. Samahan nyo lang ako mga kapatid para tayo, ako naman ay makikakwentuhan. Tayo na po. Tayo na pong maglalakad papasok sa aking trabaho. Ayan po, ito po yung aking daanan papasok. <laughs> Madalas po may mga video po ako na halos hindi ako nagsasalita. Kasi po wala na po akong masabi. Kaya lang, bueno, kailangan, kailangan po natin mag-video para mayroon po tayo pang-upload kasi po papaluin tayo ni Lolo kapag wala tayong pang-upload eh. Kaya samahan nyo lang po ako kapatid kahit paulit-ulit yung aking sinasabi at paulit-ulit yung aking video. Basta't nandyan lang po kayo sa aking sa ating video, manood lang po kayo mga kapatid. Ayan po. Ganda po ng kulay. Pero madilim po sa totoo lang. Madilim po yung ano na yan. Pero bakit ganun ang kulay dito sa cellphone? Asul na asul. Pero itim na itim po yan sa personal. <laughs> Pero bueno, parang marunong yan si ano eh, si si sino bang gumagawa niya? <laughs> Pinapaganda niya ang kulay. Pero itim na itim po. Kasi po katatapos lang po ng ulan. Tingnan niyo po yung, yung suelo ay uh, lupa. Basa po. Kasi nga po katatapos lang po ng ulan. Ayan. Nihingal na naman ako. Akyatin pa kasi. Ang ganda po ng kulay. Asul na asul. Pero madilim naman. Sa bagay, eh, maaga pa po kasi. Kaya madilim. At saka mukhang tutuloy po yata ang ulan. Ayan po, ang ganda po ng view. Ano po yan, dito ngayon alas siyete kinse. Pero ganyan po ang view. Alas siyete kinse. Kaya sa Pilipinas po pag alas siyete kinse, maliwanag na maliwanag na. Pero dito po medyo madilim pa. Kaya may mga ilaw pa po. Ayan po.
Nangyari? Naputol. Ang dagat lalo pong naging asul. <laughs> Ang ganda po ng kulay ng cellphone natin. <laughs> Nabigla po ako, ba't ganito ang kulay? Imbis na madilim po, kasi madilim po talaga eh. Pero bakit asul ang kulay niya? <laughs>